Imbis na ten thousand pesos, one thousand five hundred pesos na lang ang naiuwing ayuda ng isang ginang sa Davao del Sur. Ang pera kasing nakuha mula sa D S W D, binawasan ng mga opisyal ng barangay. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon.
Hi guys, good morning guys. Mao ni ang akong guys.
Biyernes na makatanggap si Ann Villarin ng sampung libong pisong cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D.
ten thousand guys. one,
Isa kasi ang pamilya niya sa mga benepisyaryo ng Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families sa Barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur.
nine, ten. ten thousand guys.
Sila yung mga pamilyang lubos na apektado ng epekto ng El Niño.
ten thousand.
Pero pagkatanggap, sinabihan daw si Ann na kailangan niya raw dalhin sa barangay ang nakuhang ayuda.
Wala ko kabalo guys kung pila ako ani guys. Hatod pa daw, hatod pa daw ni sa barangay. Kay sa barangay pa daw ni iagi guys.
Pero ang saya ni Ann nang matanggap ang sampung libong piso, napalitan ng luha.
Wala ko kabalo kung pila ang akuhaan guys. Iagi ko barangay.
Binawasan kasi ng barangay ng eight thousand five hundred pesos ang ayuda niya.
Mao ra ni gihatag sa kuha one five ra. Dawat ten mil akong gidawat gahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang pila dito. Sa maluoy, buntis pa jud ko. Nadawat ko gahapon oh.
Dalawang araw pa man din daw nagtiyagang pumila ang buntis sa si Ann para makuha ang ayuda.
ten mil akong ang gihatag sa kuha gahapon sa D S W D, ten mil.
Nag-viral ang video ni Ann matapos niyang i-post online.
Bang mantingon padto ng barangay ipalimot ang kwarta dito.
Dito na umaksyon ang D S W D. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, agad pinuntahan ng opisyal ng kanilang regional office si Ann.
Barangay Sinawilan.
Nakausap din daw nila ang mga opisyal ng barangay Sinawilan.
Mao ra ni gihatag sa kuha one five ra.
At dito dinipensahan kung bakit nila binawasan ang ayuda ni Ann.
Dawat ten mil akong dawat gahapon buo.
They're in denial, pero uh, meron silang sinabi, kasi may sinabi sila na, alam mo, very vague yung sagot, pero alam mo meron na para daw ibigay rin sa iba na nangangailangan. So may parang implicit, implied na pag-amin na parang we did it because may iba kaming magandang layunin rin.
Giit ni Gatchalian, mali ang ginawa ng barangay.
Walang may karapatan na kumaltas sa benepisyo or sa, sa grant or sa ayuda.
Hindi rin daw dapat gawing palusot ng mga nananamantalang opisyal na sila ang nag-refer sa D S W D sa mga benepisyaryo, kaya may hati sila sa matatanggap nito.
Pag nag-refer kayo, hanggang sa refer na lang sana. Huwag nyo nang tangkain pa na kumuha ng processing fee, finder's fee, assistance fee, kung ano man tawag yan. Kasi yung ayuda na yan, para sa nangangailangan yan, buo na dapat para sa kanila yan. Hindi dapat yan pinapakialaman.
Sinusubukan pa namin kunin ng panig ng mga opisyal ng barangay Sinawilan. Pero ayon sa D S W D, nangako ang barangay na ibabalik ang eight thousand five hundred na kinuha nila kay Ann.
Tiniyak naman ng ahensya na tutulungan nila si Ann na magsampa ng kaso laban sa mga opisyal ng barangay. Makikipag-ugnayan din sila sa D I L G, lalo't mga lokal na opisyal ang mga sangkot. Iniimbestigahan din ng kagawaran kung may iba pang benepisyaryo na binawasan din ang natanggap na ayuda. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.